Man eh. Idikit ko man eh sa dingding. O, mauran. Papinturahan ko lang kay Uta. <laughs> Wow. D I Y cabinet. <laughs> Cabinet siya ng towel. Diyan may butas sa dulo. Ay, sa, sa, diyan sa kanyang sahig para dukutin na lang yung, yung cabinet. Yung towel. Okay, ata. <laughs> Ayan, ipapakita ko lang sa inyo yung ginawa kong cabinet hand, ito, hand towel. Tapos dito sa kabila ay bath towel. So, ito. Ayun. Kukuha tayo ng isa. Ayan. Tapos dito naman yung hand, hand towel. Ayan. So, yan yung aking cabinet. At ito yung sa taas. Ayan. <laughs> Dito yung hand towel. Tapos ito yung bath. Ngayon, bakit ko siya may, may butas dito sa baba? Para yung bagong laba ay nakapatong sa taas. Yan, doon nasa sa taas. Kasi yung dati kong cabinet, kapag yung bagong, yung doon, doon lagi lang sa taas ang nakukuha ko. Yung baba, hindi ko na siya nagagamit. Ngayon, ah, pag matagal na hindi nagagamit, yung baba, hindi na maganda yung amoy. So, kaya yan nangyari sa aking ta- mga towels. Tapos, ito naman yung aking mga stocks. So, yung aking ginawa. Ako lang nagpanday nito. Ayan. So, ang nangyari, ang likod, wala siyang dingding. Kasi nakaharap naman siya sa pader. Ngayon, pero ang totoo niyan, kinulang talaga ako sa plywood. <laughs> So, ayan yung aking ginawang ah, cabinet ng towel. So, ayan. Nung ginawa ko to, yung aking cabinet, ah, mayroon akong nakita kasi sa ano, sa nung pag mag, magkaroon ka ng, pag magpapasalon ka dito sa Japan, Nakikita mo yung kanilang towel dito na sa baba ng ang hugot nila. So, doon ako nakakuha ng idea. Tapos, yung kaibigan ko, nag- nag-send din sa akin ng kanyang cabinet. Ang nangyari kasi, yung cabinet ko, nilagyan ko ng frame. So, pero mas maganda pala kung puro kahoy ang gamitin mo dahil yung hindi mo na kailangan ng ano ng ng frame. Ngayon, yung kanyang cabinet, ito yung kanyang ang ang ginawa niya, yung ng kanyang asawa. Kaya ayan, dito sa baba yung ano, yung kanyang hugot. And then pero meron lang ano, meron lang tubo, yung tubo na yan, na rolling to, rolling yan. Kapag hinila yung towel, mabilis niya mahila kasi nga madumudulas lang sa tubo. So, ito yung ginawa ko yung aking cabinet. Medyo kumukontra yung asawa ko kasi bak- mali daw yung ginawa ko. Dahil nga, yung dahil nga sa frame. Tapos bakit daw walang ano, walang dingding. Sabi ko yan, style talaga na aking cabinet niyan, pero hindi niya alam. <laughs> Pero ang totoo niyan, wala talaga, <laughs> kinulang talaga ako sa plywood. So, ayan, napakalaking bagay po itong cabinet na ginawa ko. Ayan. Natuwang-tuwa talaga ako kasi akala ko hindi ako makabuo ng cabinet. <laughs> So, yan lang po ang aking masishare. At kung gusto nyo pong gayahin, pwedeng-pwede po. Mas maganda advice ko, hindi plywood ang gamitin nyo. Yung kahoy na talaga, yung tulad sa kaibigan ko. Para kunti, least gastos. Akala ko kasi makalis ako, pero hindi pala. Dahil plywood ang ginamit ko, nangailangan pa ng frame na kahoy. So, yan.